Magandang araw po sa inyo mga tagapanood or magandang gabi. Ito po ay isang reaction video lamang mula kay. Tayo na at mag-subscribe sa kanya. Pa-subscribe na rin po sa channel ko. Tara na at nang masimulan na natin.
Lucille, paano mo maisasalarawan ang lakas ng lindol mula diyan sa iyong kinaroroonan?
June, mula dito sa Davao City kung saan ramdam ang intensity four ng lindol para kaming dinuyan-duyan. Kasunod ng lindol, mabilis na nagsilabasan ang mga tao na nasa loob ng malls, paaralan at iba pang mga gusali. Nakunan pa ng isang netizen ang pagkakahulog ng crane mula sa isang condominium building mula sa pinakamataas na bahagi nito. Sa ngayon, nangangalap pa tayo ng datos kung mayroong kumpirmadong mga nasaktan o nasawi dito sa Davao City kasunod ng pagyanig. Pero sa ibang bahagi ng Mindanao na mas malapit sa Sarangani, Davao Occidental na sentro ng lindol, base sa ating mga nakapanayam via phone interview bago tayo umere, para anila silang niyugyog sa sobrang lakas ng lindol. At kung tatayo ka ay matutumba ka talaga sa lakas ng pagyanig. Dahil dito may mga nahilo, natumba at isinugod sa ospital. Ang isang mall sa General Santos City, natuklap ang mga kisame at ang mga tiles. Nagkasira-sira rin ang mga gamit. Mahigit isang oras na ring stranded ang mga motorista sa Tour Town Glan patungong General Santos City dahil sa mga insidente ng pagguho ng lupa dulot ng malakas na lindol. Habang binabaybay ang kalsada patungong Malapatan, tumambad ang, nag-, tumambad ang naglalakihang bato at gumuhong lupa. Inaalam pa kung may mga napinsalang kabahayan. June, kakapasok lang din na impormasyon, may napaulat na isang batang nasawi dito sa Davao City kasunod ng pagyanig. Sa nakuha nating inisyal na impormasyon, nadaganan ito ng mga debris ng gumuhong pader. Pero sa ngayon, binibirika pa natin ang validity ng ulat na ito mula sa mga kinauukulan. Gayon din ang iba pang possible casualties at kung gaano kalaki ang pinsala ng lindol sa iba't ibang panig ng Mindanao. At update lang din tayo, Juno, ibinaba ng Philippine Institute of Volcanology and Seismology o PHIVOLCS sa magnitude six point eight na lindol ang, ang lindol mula sa una nitong tala na magnitude seven point two. At yan muna ang latest mula dito sa Davao City. Balik sa iyo, June.
Oh, Lucille, kayo ba ay nakararamdam pa dyan ng mga aftershocks?
So far, June, dito sa aking kinaroroonan ay uh, wala nang gaano nga aftershocks, pero base sa impormasyon or sa earthquake information ng uh, Philippine ng PHIVOLCS ay nakakaramdam pa rin ng aftershocks ang uh, Sarangani.
Alright. Patuloy kaming makipag-ugnayan sa iyo, Lucille. Maraming salamat, Lucille Lloren, live na nagugulat mula sa Davao City.
Maraming salamat po. Huwag kalimutan mag-subscribe na po tayo kay. Pa-subscribe na rin po sa channel ko. Bye-bye po.